Hi, what's up mga ma'am sir? Ako nga pala si Bisaya twenty-five. Uh, for today's video, may gusto lang akong sabihin sa mga kababaihan dyan. Di naman lahat mga babae uh, pare-pareho, pero may naka-encounter kasi ako na mga babae. Uh, may mga tumatawag sa akin ng mga babae. Uh, humingi sila ng tulong. Uh, sinagot ko naman kasi friend ko sila sa Facebook. Uh, solid follower ko ata. Tas eto sila. Yan sila guys. Uh, gusto ko lang uh, gusto ko lang sabihin na nalulungkot ako para sa mga babae kasi gusto sila magkaroon ng pera pero hindi sa tamang paraan. Kumbaga hindi sila kumikita ng pera sa pinaghirapan na paraan. Kasi may isang tumawag sa akin. Bali, marami sila. Ito lang muna ang ipinakita ko. Yun nga, uh, sobrang nalungkot ako dahil hindi naman lahat pareho yung mga babae. Pero weeks ago may tumawag sa akin na babae, yung video call. Tapos humihingi siya ng tulong para sa kanyang pang tuition fee sa college. Sabi niya na kailangan niya ng ten thousand pesos para sa kanyang tuition fee kasi may babayaran pa siya na sa school at sa kanyang apartment. Yun, sinabi ko sa kanya na wala akong pera na ganyan kasi nagtatrabaho lang din ako na sakto lang. May sahod din ako na sakto lang. Ang sabi niya, um, kahit kahit ibigay niya ang kanyang katawan, like ibenta. Yan. So sobrang na-shock ako kasi uh, noon ko lang naka-encounter ng babae na gano'n. At maganda, maganda sila. Maganda pa talaga. Ah, uh, nagtanong ako sa kanya, bakit napili niyang ganyang gawain na ibenta ang katawan para lang magkapera, para lang uh, matustusan yung kanilang pangangailangan. Sabi ko, pwede ka naman mag, mag-apply ng trabaho kasi college grad, uh, college level ka. Tas madali kang makapagtrabaho dahil yun nga, yung mga college level madali lang makapagtrabaho. Ang sagot niya, um, kailangan niya talaga ng agarang pera. Kaya nagawa niya yun. Sinabi ko sa kanya kung uh, pangilang ulit mo na yan ginagawa, sabi niya, uh, pang tatlo na daw. Sabi ko, hindi ba kayo nandidiri sa, sa inyong ginagawa yung, yung katawan niyo, uh, iba't ibang lalaki, alam niyo na yun kung ano ang ibig ko sabihin. Sabi nila wala silang choice dahil kailangan nilang kumita ng pera. Sabi ko, pwede, pwede naman kayong magtrabaho ng marangal, yung hindi niyo binibenta yung katawan niyo dahil Yun nga, <clears throat> sabi niya wala silang choice, kaya nagawa nila yung bagay na yun. Sabi ko sa kanya, wala akong ganun kalaking pera, wala din akong maibibigay sa'yo. <clears throat> Nagtatrabaho lang ako at maliit lang yung sahod na sakto lang, hindi maliit, sakto lang yung sahod ko para sa pang-araw-araw sa akin. At <clears throat> pinagpayuhan ko sila na uh, huwag gawin ang bagay na yan kasi napakalaking kasalanan. Iwan ko kung bakit gusto nilang kanyang pumasok trabaho, pero sabi nila pipilitan na sila dahil <clears throat> yun nga, gusto nila ng pera kasi may babayaran sila na importante. Tapos magtrabaho ka ng maayos, yung hirapan mo talaga yung pawis. Ang sarap kasing magtrabaho ng, ang sarap kasing gastusin yung pera kapag pinaghirapan mo talaga, yung galing sa pawis mo yung, yung pera. Yun, <clears throat> sabi ko sa kanila. At saka sabi nila, uh, wala silang choice dahil gusto talaga nila ng pera na yung agad-agad makukuha nila kasi may pangangailangan sila. Yun, wala akong magawa dahil uh, sinabihan ko na sila. Uh, nalulungkot lang ako kasi hindi dahil sa maganda sila, pero nalulungkot ako dahil babae sila. Tas iba't ibang lalaki ang kanilang masalamuha at possible makakakuha sila ng sakit. Yung ganun. Ang isa college, uh, third year college, ang isa high school, at yung isa is walang trabaho, uh, hindi nag-aaral. Yung pangtustos lang ng sa kanila, sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan. Yun, tatlo lang sila yung ilalagay ko dyan. Kaya di ko alam kung bakit nila nagawa yun. Uh, dahil, dahil ba sa pangangailangan. Uh, kumpleto naman sila, may kamay, lahat sila kumpleto, magaganda. Pero di ko alam kung bakit nila nagawa yun. Kasi yung iba dyan sa kalsada may natutulog, may putol ang paa, may putol ang kamay. Pero lumalaban ng patas. Ah, yung, yung kahit wala na magawa, nagpapalimos, ganyan, tas nagsusurvive. Sila yung kumpleto na, pero iba talaga yung gusto. Gusto kasi nila is pera agad. Yun, uh, di nila alam na malaking kasalanan yung ginagawa nila. Ah, dito sa mundo, ah, hindi naman ito ang final eh. Ah, may pangalawa pa. Kaya habang maaga pa, habang nasa mundo pa tayo, gagawa tayo ng mabuti. Ah, hindi natin kakalimutan na May Panginoon. Basta sobrang nanghinayang ako sa mga babae na ganun ang kanilang ginagawa. Sabi ko kung may pera lang ako, uh, bibigyan ko talaga kayo, pero wala akong pera na ganun kahalaga. Yung isa need fifteen K, yung isa need five K, yung isa kahit one thousand lang daw kasi sa pang-araw-araw na mga pagkain niya. Yung college taga Consolacion, yung isa taga Lapu-Lapu, at yung isa taga Cebu. Mas mabuti pang magtrabaho ka ng marangal kaysa gumawa ka ng bagay na ikagagalit lang. Habang buhay pa tayo, gumawa tayo ng mabuti dito sa mundo. Kung sinong nakaranas ng ganito pa sa akin na may tumatawag na ganyan, comment down below. At yun lang, sa mga babae may balak na ganyan, please po, huwag niyo na pong, uh, huwag niyong gayahin sila. May mga iba't iba namang reason kung bakit sila nagkaganyan. Pero uh, pwede naman yan itama eh. Kahit may mali sa kanilang past, kahit may mali, pwede nila yan mabago kasi hindi pa huli ang lahat. Kaya kung sinong mga babae na may ganyan, uh, sana magbago na kayo kasi hindi tayo permanente dito sa mundo. Lahat tayo lumilipas dito sa mundo. May hangganan tayo, kaya gumawa tayo ng mabuti. Gumawa tayo ng mabuti at trabaho ng maayos, magtrabaho ng marangal. Ito lang masasabi ko, huwag na huwag niyong ibenta yung katawan niyo kasi sobrang makasalanan niyo po. Yan lang. Peace out.